Hala! Hoy! Hala! Yung lalaki! Ano yan? Hala! Uy! Bakit may butas dito? Uy! Ang ginagawa niya, parang tinitira niyang saging. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back na naman dito po sa ating channel. So shout out sa lahat ng mga viewers natin, lahat na nag-aabang po sa mga bago nating mga upload. Ito na po yung bago nating upload. Maraming maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta. So ayan mga idol, meron tayong panibagong video, panibagong exploration na naman ngayong hapon. So samahan niyo ako. At sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At syempre, i-click niyo yung bell button para palagi po kayo updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Samahan niyo na ako ngayon mga idol ha, kasi may pupuntahan tayong kakaiba ngayong hapon na ito. Mag-update tayo kung ano makita natin. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go. So samahan niyo po ngayon mga idol ha. Sa hapon na ito, mag-vlog tayo. Papasok tayo dito sa area na to. Try natin. At saka susubukan natin kung meron tayong makita dito. Balikan natin, mag-update tayo ha. So sa lahat ng mga sumuporta po sa ating channel, maraming maraming salamat and shout out sa lahat ng mga nanonood, lahat po na nag-subscribe, O F W, kahit saan ka man ngayon, sa kayong lahat, uh, kung saan man kayo nanonood, araw man o gabi, shout out sa inyo. Samahan niyo ako ngayon ha. Tara. Balik tayo dito mga idol ha, sa area na to. Medyo nakakapagod talaga. Ang haba ng yan mga idol, pinagpapawisan tayo kasi ano, depende yan sa area. No, kasi minsan po may tatlong oras, dalawang oras, isang oras po na paglalakad. Pero ngayon medyo mahaba-haba. Pero okay lang para maka-vlog tayo, para maka-update tayo dito. Para sa inyo to, lahat ng mga nag-aabang, mga subscribers natin. At gusto ko lang i-promote o i-shout out ang aking uh, Facebook mga idol, ang aking official Facebook na Choy Team Lore po. Uh, pa-support naman, pa-follow naman sa ating ano, Facebook. Ayan, kung gaano nyo ka sinuportahan ang ating channel, yun din po ang ating Facebook account. Yun po, God bless po sa ating lahat. Kaya samahan nyo na ako. Tara. Try natin dito, no? Try natin dito mag-upload. Kung meron ba tayong makita dito. Mag-video tayo. Mag-vlog, mag-vlog tayo dito. Kung ano makita natin.
Mga idol, sobrang tahimik ng paligid. At nakakatakot din. Grabe. Dito, may kanal. Yan. Kanal yan, may tubig. Baka hulog tayo sa kanal. Ah. Tara mga idol dito. So yun mga idol. Anong ingay yun? Hala. Ano yan? Bakit gumagalaw yung punong saging? Hala. Ano yan? Bakit yan? Hala. Puntahan natin. Ano niya dito? Hala. Ano yan? Hala. Uy! Bakit may butas dito? Uy! Anong ginagawa niya? Parang tinitira niyang saging ah.
Kakaiba itong lalaking trip. Yan mga idol, oh. Binutas. Tapos naiwan itong <clears throat> uy, butas pa. Hmm? Butas pa yung shirt. Grabe. Mga idol, oh. Marami nakaka-relate dito ba? <laughs> Yung binutasan nyo. Yan, shout out sa mga single dyan na ito yung ginagawa. Tingnan natin dito. Ala. Uy, parang umuulan eh. Uy. Patay tayo dito mga idol. Lumalakas na yung ulan. Saan kaya yun? Saan kaya pumunta yung lalaki na yun? At mga idol, may narinig akong ingay. Oh. Except sa ulan po, may ano siya, maingay siya ba? Parang may malapit na tao dito. Siguro, trabahante lang dito sa sakahan. Yung lalaki na yun. No? Uy, lumalakas na yung ulan. Mm. Hala! Hoy! Hala! Yung lalaki! Hala! Yung shirt naiwan dito. Ayan mga idol, nabasa na. Hoy! Uy! Saan kaya pumunta? Hala! Anong ingay yun? Parang trabahante dito sa sakahan mga idol. Kahit malakas yung ulan. Naabutan tayo ng ulan ngayon. Whew! Sana yung lalaki, nabasa na yun sa ulan. Saan yung pumunta? So yun mga idol ha. Umuulan. Lakas ng ulan. Naabutan tayo ng ulan. At timing din na nakita natin yung lalaki nga binutasan yung saging. Alam niyo naman nyo, sa lahat ng nanonood ngayon, sinong nakarelate dito. Binutasan niyo yung saging. Kasi mga idol, may narinig akong ingay dito.
Parang may sakahan dito sa bundok, sa kabilang bundok. Baka isa, isa sa mga trabahante ba? Walang nagawa sa buhay. Dito na naginawa sa saging. Ay nako. Eh, na, na ano tayo? Naabutan tayo ng ulan, malakas. Huh. Oh. Ayan. Wala, saan? Saan na kaya yung lalaki nagtatago? Yan mga idol, pasensya na po, naabutan tayo ng ulan. Wala tayong magagawa ngayon. Nabasa na yung lalaki ba? Saan na kaya yun? Huh. So ayan mga idol, no? Kahit ulan ngayon, magbablog pa rin tayo. Hanapin natin yung lalaki. Pero sa ngayon, magpapahinga muna at magpapasilong kasi malakas yung ulan. Kaya aabangan natin baka bumalik yung lalaki dito. Ay nako, kasi may narinig akong maingay doon sa kabilang bundok. Baka siguro may nagmasaka sa mga ano ba, sa mga niyog. Trabahante siguro. And then, ayan, may ginawang kababalaghan dito sa area na to. Nakita natin, nabutan natin. Tumakbo pa. Basang-basa sa ulan ngayon. Basang-basa sila ngayon sa ulan. Ay nako, magpapasilong tayo dito. Lakas na ng ulan eh.